Oh, pili ng ballpen. Madaming ballpen. Halos sa bahay, ano na. Factory na ng ballpen. Kaya punta ng Daiso, ano, bili ng ballpen. Wala bang ballpen na isang hawakan ng lahat? <laughs> Andun na yung color. Ay, sorry po.
Ay, naku, natanggal.
Ito sa akin, ito lang kailangan ko.
Sira. Ka na.
Uh, buhay labandero, ito lang kailangan ko. Ito, daming ballpen, oh. Sa Daiso.
Nasa lawangan.
<laughs>
Ito na lang.
Meron pang galing Pilipinas, di pa nagagamit yung ballpen doon.
Red ballpen yun.
Ha?
Red ballpen.
Red ballpen nga. Para saan ba yun? Oh. Bayaran mo na. Daiso. Sa Daiso. Daiso Japan. Galing Japan. Daiso Japan. Babayad na kami.
Kaya meron ito rito.